Uh, first of all po, thank you po sa mga viewers, ano? Kasi dahil sa inyo, nakakapagawa tayo ng ganitong klase ng pabahay, uh, semento, bakal, lahat po ay kumpleto, tiles, uh, pati po yung safety nila, uh, kinonsider po natin. Siyempre pangalawa sa mga sponsors, sa C O S, ayan. Uh, sa ngayon, yun lang po muna kasi ang lakas na po ng ulan. Sa sunod, uh, bibili po tayo ng gamit ni Dara, no? Lahat ng gusto niyang ano, gamit dito, lahat ng kailangan niya. Uh,
Ayan mga kamamshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ngayon is magre-reaction tayo dito sa bahay ni Dara na tapos na, di ba mapapasana all talaga tayo. Kaya ayan, support natin ang mga video, ang mga channel nila Kalingap Rab. Syempre, lalo-lalo na ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. Ayan, wag nating skip yung kanilang mga ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga scholar, di ba? Ayan, napakaganda ng bahay ni Dara. <laughs> Sana all. Talagang safe na safe. Ang daming mga ano, talagang balot na balot ng bakal. O ha, bintana, ang pintuan. Tapos, magkakaroon pa sila ng gripo. Hindi na mahirapan si Dara mag-igib dahil papalagyan ng, uh, meron tawag dun eh, jet link. Ay ba yun? <laughs> Ayan, papalagyan ni Kalingap Rab para hindi na mahirapan si Dara sa pag-iigib, o, di ba? Napakaganda ng plano ni Kalingap Rab. Ito, panoorin natin. Oh, ha? Ang bongga. Tapos, di ba tapos na yung bahay, hindi lang yan basta iiwan na ganyan na lang. Talagang bibilhan pa nila ng gamit. Kaya, ngayon nga, parang napakalaking tulong para kay Kalingap Rab yung mga nag-sponsor para kay Dara o sa iba pang beneficiary. Kasi nga, ayan, minsan may nagbibigay ng um, gamit, di ba? Basta para kay Kalingap Rab is yung bahay, di ba? Basta yung bahay sa kanya, sagot niya yan. Tapos yung pag-aaral. Kung may mga nagbibigay man na nag-sponsor, or may nagbibigay na sponsor, kung may mga nag-sponsor man para sa mga beneficiary, talaga binibigay yun ni Kalingap Rab. Kaya ito, panoorin natin yung um, pag-ikot-ikot dyan ni Kalingap Rab.
Likod lang naman po yan, pero syempre. Ayan. Ito, may lock ito.
Ah, ano po nung Karab po talaga?
O may iba, may kakilala kayong nagawa nun?
Meron po Karab doon, doon po sa may sa amin po.
Um,
Jetmatic po siya.
ano yan? Pwede ba yung palagyan na dito ng ano, ng gripo?
Ah, pwede po, pwede po.
Palagyan na natin, ano, para di na sila mahirapan.
Opo. Opo.
Diba talagang ano nga eh, nang pumunta sila dyan, maulan. Para kahit papaano subok na nila. <laughs> Hindi na mag-aalala si Dara kung dati-dati. Eh kasi may bagyo pala daw dyan. Diba tamang-tama, tapos na yung bahay nila Dara.
Mm, hindi na sila mag-aalala. Pero pupunta pa sila ng Bagyo bago bumili ng gamit nila Dara dyan para tuloy-tuloy na yung pag-aasikaso dyan ni Dara. Ayan o, ang ganda ng ano niya, ng kitchen. Dirty kitchen sana yan. Pero anong nangyari, nilagyan na lang ng steel matting para kahit gabi na, is safe pa rin si Dara dyan. Ang ganda oh, grabe. Oh, ha, dalawa lang silang titira dyan. <laughs> Wow.
Ayan, um, uh, first of all po, thank you po sa mga viewers, ano?
Thank you po.
Kasi dahil sa inyo, nakakapagawa tayo ng ganitong klase ng pabahay, uh, semento, bakal, lahat po ay kumpleto, tiles, uh, pati po yung safety nila, uh, kinonsider po natin. Dahil po sa mga viewers. Siyempre pangalawa sa mga sponsors, sa P O S, ayan. Ito po sila. Ayan, ang P O S. At laking tulong po nila sa ating mga pabahay kasi buwan-buwan po ay talagang nagbibigay uh, sila sa atin. Ano? Yung iba ay hindi vlogger, yung iba ay gusto lang talagang makatulong. Yung iba naman mula sa kanilang channel ang kanilang tinutulong. Kaya salamat po sa P O S. Ayan. At pangatlo yun naman pong mga individual sponsor natin na nagbibigay pa konti-konti tuwing nagbibisita tayo, ano? five thousand, three thousand, two thousand. Lahat po kayo, maraming salamat po. At ngayon, si Dara nakakapag-save na siya ng kanyang pera. Diba Dara, may nakakapag-save ka ng pera?
Opo.
Which is magagamit niya po sa kanyang future, sa kanyang pag-aaral. At syempre, hanggat nandito tayo, at hanggat nasa Kalingap Angels, si Dara, hanggat may pang-suporta tayo, dito yung channel natin, tuloy-tuloy po yung ating uh, pag-suporta sa kanila. Especially sa mga Kalingap Angels, ano? Kasi sila talaga yung mga scholars natin. Ayan, ngayon, meron naman po nagpahatid ng munting tulong para kay Dara, ano? Um, from Barbara Oruga. Ayan.
Thank you po.
Uh, nabigay siya ng five thousand pesos. Ayan. So, alright. Kasi yung pera natin, nandito na lang sa wallet ko, kuya. So, Dara, um, saan mo nagagamit yung mga binibigay namin sa yung pera? Saan mo madalas nagagamit?
Um, pang grocery po.
Grocery?
Opo po. Sa allowance po.
Saan pa? Allowance?
O sa gastusin ko sa school pag may pasok.
School? Ayan.
Sa mga kapatid ko din po, binibigyan ko din po minsan.
Na, nabigay ka pa sa mga kapatid mo.
Opo. Opo.
Ayan. Nakakapag uh, save ka pa naman.
Opo.
So, ayan. So, po, laking tulong po niyan na uh, kina Dara, no? Kasi silang dalawa na lang po yung nandito. Si Papa po niya, hindi pa nagbumabalik. Nagpapadala pa ba sa'yo si Papa mo? Hindi. Oh, di, di mo pa naman kailangan, ano? Kasi andito
Siguro may pamilya na yung papa niya dun sa <laughs> probinsya. <laughs> Nahiya lang sabihin.
naman kami. Siguro ay Um, ewan ko kung kailangan niya rin ng pera siguro. Ano? Tapos, ngayon talaga, ang nasusuporta sa'yo, kami lang.
Opo.
Ay, ayun. So, dahil po yan sa mga viewers natin, dahil sa ating channel, nasusuportahan natin ang nag-iisang Dara. Ano? Na dati, ah, talagang wala silang ganitong gagandang bahay. Ngayon, nandito na ang ganda ng bahay nila Dara. Ayan. So, salamat din kay Kuya Robin, kay Kuya Ariel, na naka-scout,
Salamat po.
Yung ko.
ano? So, bigyan natin yung five thousand mula kay ah, Tita Barbara Oruga.
Tita po.
one, two, three, four, five thousand pesos. Palakpakan po natin ang ating napakabuting sponsor.
Salamat po.
Ayan. one, two, three, four, five. Ayan.
Salamat po.
Tapos, thank you din kay Sir Lito. Nag-donate siya ng uh, fifteen thousand para sa Jetmatic.
Salamat po.
Para sa gripo nila dahil hindi na siya mahirapan. Maigib-igib pa siya, ano? Para magano na lang siya. <laughs> Pag tubig, magano na lang. Gusto naman din
Nakaka-excite pa naman pag ano na yung tipong ano, hindi mo naranasan magkagripo, tapos magkakagripo ka.
ni Dara maranasan.
<laughs>
Hindi pa niya naranasan yun ay. Yung pagmahugas ng kamay, magano na lang, ano?
<laughs> Ikot na lang.
<laughs> Oh, palagi siyang igib. Igib, igib. Kaya tingnan mo naman, ang laki ng katawan ni Dara.
<laughs> Buti na nga lang malaki.
<laughs> Ang lakas si Dara. Oh. And thank you rin kay uh, ayun, kay Tita from U S A dahil sa allowance ni Dara uh, sa trip to Baguio natin.
Ah, siya nagbigay sa ano, pang-abroad. Ay, abroad.
Oh.
Baguio.
Thank you so much po.
Thank you po.
So, ayun. Uh, sa ngayon, yun lang po muna kasi ang lakas na po ng ulan. Sa sunod, uh, bibili po tayo ng gamit ni Dara, no?
Wow. Sana pakinggan mo.
Lahat ng gusto niyang ano, gamit dito, lahat ng kailangan niya.
Lahat ng gusto ko.
Uh, meron ng double deck, may nag-sponsor na ng double deck.
Ayan mga kalingap, siguro hanggang dyan na lang ating kunting share-share. Di ba talaga napakaganda ng plano ni Lord para sa um, mga natutulungan ni Kalingap Rab. Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.